Aakalain mong naka-swimsuit ang nakaupong lalaking ito dahil sa refleksyon ng salamin sa ibabaw ng mesa. Sa unang tingin, aakalain mo namang mahaba ang malaking truck na ito. Masdang mabuti, hindi ba't pader lamang ang nasa likod ng truck? Hindi ka nagkakamali ng nakikita. Isang sling bag ang nasa larawang ito. Sadyang madumi lamang ang pag-iisip mo. Ngayon ko lang napansin na ang bowtie ni Colonel Sanders ng K F C ay parang katawan na may dalawang braso at dalawang paa. Aakalain mo namang putol at sira ang silya na ito dahil sa itim na pusang nakaupo dito. Singhot pa more ng buhok. Ay, hangin talaga ang salarin sa larawang ito eh. Ang totoo, nakaparada lamang ang bisikleta sa larawang ito. Yung nasa eroplano ka, tapos bigla mong mapapansin na parang may nakatingin sa'yo. Pero tsaka mo marirealize na salamin lang pala yan ng nakalagay sa likod na parte ng ulo ng lalaking nakaupo dyan. Sumakto naman ang puno na ito sa katawan ng pusa dahil sa refleksyon ng salamin. Ay, Barbie, sabi ko na. Ay, puno lang pala yung nasa likod ni Kuya. Uy, si Goku, sumakay sa tren? Hanip na drawing yan. Kawawa ang uupo dito. Okay na sana at sweet na sweet na sila sa larawang ito. Pero parang galit yata yung salamin sa bahay nila. Aakalain mo namang isang gagamba ang nasa loob dahil sa nasinagan ng araw na itaas na bahagi ng lampshade na ito. Nakakahilo ang mga basong ito sa unang tingin, subalit kung mamasdan mong mabuti, natural at walang edit ang pagkakapareha ng mga nakasabit na basong yan. Kung gusto mong maging kamukha ni Miss Aiko Melendez, aba, gumamit ka ng Mena Facial Cream. Wala namang mali sa larawang ito. Masdan mong mabuti. Gets mo ba? Magaling ang photographer na kumuha ng larawang ito sa pagsakto ng bola ng table tennis sa ilong ng player na ito. Naging baston ang pantalon ng lalaking ito dahil natakpan ng wedding gown ni ate ang unahang parte ng pantalon niya. Aakalain mo namang humaba ang katawan ng lalaking ito dahil sa babaeng nakahiga sa kanyang hita. Mistula namang nagse-selfie ang isang babu na ito dahil sa refleksyon sa salamin ng taong kumuha ng litrato gamit ang isang cellphone. Hindi lumulutang ang babaeng ito na nakaupo lamang sa gilid ng kalsada.
Isang magandang larawang nagbigay ng magandang refleksyon sa isang simpleng tulay na ito. Kaibigan, kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng videos ay i-follow at i-subscribe mo na yan para sa tuloy-tuloy na good vibes at tawanan. Salamat and God bless!